Isang araw na?
Kanino to?
Akin yan.
Sa'yo din.
Akin yan.
Grabe.
Kulang pa yan. Mamaya may dagdag pa yan.
Ha? Magdagdag pa?
Wala nang dagdag.
Grabe, oh. Siguro.
Ang rice.
Pares, ano pala to? Tirador ng pares. Ano, anong sa gulay? Anong meron sa gulay?
Ah, cabbage.
Kain ka?
Ganda dito, oh. Dati taho yung iniikot-ikot mo. Ngayon, ano na?
Isda.
Isda. Ito, ito siguro.
Oh, ganda. Ay, ito.
Oh, anong isda nga yan? Tambaka, ano yan?
Pan, ngayon galunggong.
Galunggong na dako. Tama-tama, bibili din ako ng isda dapat eh. Timing.
Mix na lang, mix.
Socks. Yan sa medyas yan, di ba? So yun, hinatid namin si Kuya Vince dito sa may Gensan Airport. Pinaka the best na airport sa buong Mindanao. Tapos yung diretso na kami sa aming, uh, checkin namin yung aming lote. Di mo natin dati?
Hindi na.
Okay.
Girlfriend.
So nakita niyo yung view dito ng uh, Gensan Airport, oh. Overlooking yung uh, dagat. Saka makikita niyo yung Mount uh, Matutum. Yan. Parang Mayon volcano rin, ano? Oh, kita niyo yung uh, dagat dun sa dulo. Yan. Tapos walang walang problema dito sa airport ng Gensan pag yung uh, ma lumusot yung brake ng eroplano. Kasi malawak pa. Malawak. <laughs> No, mama, no. Malawak pa yung uh, ano pag uh, overshoot siya sa runway.
Naririnig ko yung sound effects.
<laughs>
Ang flight ni Vince.
Anong oras ba yun? Alas kwatro?
Yan, yan yung
Sosyalan.
Sosyalan yung matulog ka, nakahiga ka lang.
Ah.
yan yung Mount Matutum dito, oh. Malapit sa saan bang ano ito? Tupi, no? Polomolok, Tupi ang ano nito, no?
Oh.
Yan. Yan pag sumabog yan, wipe out ng Gensan. Sigurado yan.
Another summer day has come and gone away. Million people I
Fatima, Mariam.
And I've been keeping all the letters.
Yung iba pala nila nag-click.
Yan. So ito pa yung ito yung area ng uh, patatayuan natin ng ano, apartment. Kaso parang wala pa rin, parang ganun pa rin simula nung umalis ako eh. Yung nakaraan eh. Ganda ng area niya, no? Lawak. Doon pa sa isa, no? Kabila pa, no?
Bago magkanto.
Yan. Springville.
Ito yun, Springfield.
Mm, so, ayun, doon sa may truck na yun, no? Yan.
Nung nakaraan, kay nguhon sila.
So, clearing. Parang wala akong nakitang clear, ah.
Siyempre, tumubo na.
So, ito yung, so ito yung uh, lote. Ito yung area galing dito. Yan. Hanggang doon. Yan yung uh, lote na kinuha ko para sa ano, uh, patayin ko ng apartment. Yan. Simula dito hanggang doon sa isang puno na yun, doon pa sa kabila. Yan. Kaso wala pang ano, wala pang uh, development after a year pa raw. So after two years pa daw 'yon, Mama? Ha?
After two years, pwede mo na magamit.
Eh, two years na.
Kasi five years man ang kontrata nito.
Okay. So kung facing dito, dapat facing tayo dito sa may kalsada, no? Pwede, no?
Oo.
Parang ganito ba, oh? No?
Mm-mm.
Para maganda.
Kaya commercial area man daw ito dito.
Oh. Pero parang ganun pa rin eh. Simula nung umalis ta ang nakaraan na pagbisita eh.
Hindi, nung pinuntahan ko to kay isang beses, wala ito. Walang ganyan, oh. Bagong tubo yan. Clear yan siya nung pagpunta ko.
Uwi tayo. Gandang bahay, oh.
Cute lang, oh, no? Yan, oh. Oh. Naganda niya lang yung likod. Ito kay malapit lang talaga sa palengke, no? Dito makakabili na tayo ng mga materials dito, di ba, mama?
Ang dami ang ano dito.
Construction materials.
Daming hardware. Ganon din naman kung doon ka magbili kay ang cha- charge sa ano.
Oo. Ang maganda lang dito sa lugar na to, malapit sa university, Mindanao State University. So ito na yung uh, gate ng ano, Mindanao State University. Ilang hektarya yan?
Hindi ko, hindi ko alam.
Lawak, you know?
Ah, okay. Hanggang sa thirty-nine yun eh.
thirty-nine.
Sa alam ko doon, thirty-nine yung tawag.
So dito tayo sa may Kalumpang, General Santos City. Ngayon pupunta na tayo sa may
Okay, so.
oh, Mang Inasal. Walang Mang Inasal dito. Ah, meron Mang Inasal dyan, oh. Yan, oh. Yan.
Gutom kayo?
Mm, tapos wala pa talagang ano, wala yung kanilang yung mga gina-order ko ba? Parating out of stock.
Yun ang laging nauubos.
Mm, ba't pa nasa menu?
Wala desisyon na siya.
Gidala ko
Ano mo, Mang Inasal ba talaga?
Eh, may binigay si ate na five hundred, oh. Oh.
Ang panggas. Kayong birthday ba?
Oh, di ba?
May birthday.
So, mag Mang Inasal daw kasi wala daw Mang Inasal sa Davao.
Meron, punuan.
Ah, meron daw pero punuan. Anak ng ano daw yun.
Ah, ah, Nag-joke lang talaga ako.
Dito sa Villa Christine.
So, dito tayo sa may uh, Mang Inasal. Dito sa may Kalumpang kasi kakain daw ng Mang Inasal itong panganay. Magkatabi pala yung mga Mang Inasal sa kano dito. Chowking.
Same owner lang to.
Ha?
Same owner lang.
Paano malaman?
Sabi nila, according to mga taga dito. Mag-order dito, tapos dito sa Mang Inasal kakain.
Ha?
Yeah.
Pwede yun?
Ewan ko ngayon.
Ganon. Alright.
Chicken. Ko talaga ako. Pwede ko ito gutom.
Ah.
Bakit ka bawal na lang ka?
Bawal na.
Hindi siya fit sa aesthetic.
Masarap na. Palabok na natikman ko kay Lula Prude.
Okay?
Lula Prude.
Pre, pipi ko lang. Ano?
Ah, nakita niya na pala tayo.
Hmm. Ito pa.
Muryo. Nguya na nguya. God bless.
Oh, sali ka sa vlog ko.
God bless.
Yes. Oh, sali ka sa vlog, ha? Say hi sa vlog, ha? Hi.
Hello.
Hmm.
Alright.
Bye-bye.
Bye-bye.
So,
Uh, S I P?
Naman, nagsama-sama lang yan kaya walang ibang magawa.
Oh.
So, malapit na tayo sa bahay ni Manny Pacquiao.
Saan tayo ngayon? Wala ko gisali, mga inasal eh.
Ito yung isa sa mga mansion ni Manny Pacquiao. Dito siya nakatira yata ngayon, no? Mama, no? Dito siya nakatira ngayon.
Ewan ko, hindi ko, hindi ko sure.
Ang?
Dito siya nakatira ngayon, no?
Ayan, yan, ay, oh, parang ito siya ngayon.
Ah, ito, ito yun.
nag-offer nga sa akin na dyan daw ako matulog. Sabi ko, ay, hindi.
Yan. Yan.
Tagal na ako doon nakita ng family.
Yan yung isa sa mga pinaka-mansion ni Manny Pacquiao. Dito siya nakatira ngayon. Yan. Yan. Mahaba yan sa loob. <coughs> Pares.
Ilan ang kainin mo?
Ganda dito, oh. Ganda pa pwesto dito.
Last coke.
Yan, oh.
Ha? Dalawa kaagad?
Yan. Ito yung pares dito. Special pares ng Gensan. Hindi maklaro, musok-usok. <laughs> Ano to dito, mama?
Ha? Ginawa nilang rack.
Ah.
Sabihan lang siya.
Ganda, no? Ganda ng area din dito. Mahangin. Yan. Saka may libre pang face powder.
Din pala doon buong S I P?
Yung topic change.
Galing kami sa Mang Inasal. Dito yung panghimagas namin yung pares.
Hindi ka na bibigyan ba? Oh, may bungot ka na.
So, ganing yung shape.
Mas nauna pa siya mag...
Ganda ng lugar, no? Mama, no?
Alisin mo yan, magkasal yan.
Mas nauna pa siya magbungot sa akin dito.
Ganda dito, no? Cool na cool lang, ano?
Ha?
Mas nauna pa siya mag...
Oh. Ano ito?
Kanin.
Kanin. Kanin.
May soft drinks kayo?
Na, ma'am. Sakto lang, ma'am ba?
Ito na yung pares.
Ha?
Sakto.
O, sige, isa.
Ah.
Yes, sir.
Yan.
Abutin mo na kayo, magkain ka na.
Wow.
Gawin mo na ano ko.
Hindi ako marunong niya.
Big bit big, alam mo. Araw.
Isang araw na?
Yung araw, bukas talaga.
Kanino to?
Akin yan.
Sa'yo din?
Akin yan.
Grabe.
Kulang pa yan. Mamaya, may dagdag pa yan.
Ha? Magdagdag pa?
Wala nang dagdag.
Grabe, oh. Siguro.
Ang, ang rice.
Ah, pares, ano pala to?
Sige lang.
Tirador ng pares. Ano, anong sa gulay? Anong meron sa gulay?
Ah, uh, cabbage.
Ah.
Kain ka?
Hindi man,
Maliit naman.
Ganda dito, oh.
Tapos,
Kaya tinawag na Pares kasi Pares to. Ha? Pares.
hindi naman talaga.
Ganon, ha? Kasi Pares, hindi, hindi pwedeng wala to.
Hindi pwede.
Hindi na pares yun.
Hindi, oh, hindi na Pares. Ang lasa, long.
Nangitik ni Manong doon pagpasok natin dito.
Kilala pa ako.
Kilala ko na yun.
Magkano ba mo ang case mo lang?
So, nagdagdag pa ng dalawang rice.
Muna yan.
Grabe, oh.
Eh, kumain ka muna.
kain ko muna, hindi kasi init yan. Eh, ano na nga ini kuya?
Nag-snitch.
Ay, yung isang ulam na kunin mo.
Sayang yung sabaw.
Eh, unahin mo na yun. Eh, para may laman.
Lupit.
Mamaya mo na balikan yung mga sabaw na yan.
Gusto ko mabalikan ngayon na.
Ah, chicken oil.
They see me rolling.
Eh, ginawa kong ganyan ba? Doon din.
Reroll, reroll.
Geng, tumatanggap sila ng credit card.
Dapat hindi na sila dapat chips kasi. Sa, sa, oo, saglit lang ang break ninyo eh.
Waste of time, no?
Buy tayo credit card dito.
Ito na, saglit lang ang break.
Oh, yun, two hundred pesos. Mura lang. four dollars. Let's go home.
Ang twelve thousand nila lang, two hundred dollars lang din yun.